Ay nako. Are we okay? Alam niyo mga kababayan, ito pong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, sa tingin ko po ay tumatanda siya ng paurong. Alam niyo yun? Kasi, di ba, ang turing sa kanya ng karamihang mga Pilipino, lalo na yung mga supporters niya, ay parang ama. Tatay Diggs pa nga ang tawag sa kanya, di ba? Pero ito, at saka bilang isang former president, di ba dapat, given his age also, di ba dapat aakto siya na parang isang ama? Mas matanda siya kay current president, incumbent President Bongbong Marcos. Pero ito pong mga kinikilos niya, pinagsasasabi niya, mga ginagawa niya, ay para siyang ibang tao. Parang wala po siya sa katinuan. Alam niyo yun? Sorry doon sa mga supporters, pero yun po ang tingin ko. Para siyang nawawala sa sarili. Opo. Lalaking nawawala sa sarili. Bakit? Mula po nung hindi napagbigyan yung anak niya sa hinihingi na confidential fund na worth 650 million pesos lang naman, ay para po itong isang tigre na nakawala sa kulungan. Nagwawala. Ah! Ang ingay niya. Tsaka para siyang war freak. Nanghihingi ng didare ng away. Yung nagde-declare ng giyera. Dati sino ba yung ginigera niya? Yung mga taga-kongreso, and until now. Lalo na yung sila Makabayan Bloc. Pero ngayon, buong administrasyon na po ng Marcos government, ang kanyang parang Inaanuhan niya ng gera. Ginigera na niya. Paano? Eh, nanawagan siya dyan sa, yung programa niya dyan sa, programa niya sa TV, sa SMNI. May SMNI pa ba? Hindi, doon sa radyo, yung DZAR. Halos every time po na bubuka ang bibig niya, puro gulo. Puro gulo po ang hinahatid niya. Ang <laughs> nabubulol. Ang minumungkahi po niya ay puro kaguluhan. Ngayon, nananawagan na naman po siya sa sambayanang Pilipino na mag-alsa. Well, nilinaw naman po niya na hindi naman sa pag-aalsa ng violent means na kagaya nung the usual revolution, but a different kind of revolution po. But after all, anyway, still a revolution. Inuudyukan niya po ang mga Pilipino na huwag magbayad ng buwis. Huwag daw magbayad ng tax ang mga Pilipino hanggat hindi binubuksan ng Kongreso, mga opisyal, lalo na si Martin Romualdez, yung kanilang SALN, yung kanilang mga financial accounts, para daw makita. Tinuturuan niya po ang mga Pilipino kung paano gagawin. Na gusto niyang pabuksan kasi yung mga financial accounts nitong mga kongresista na ngayon ay kalaban niya. Siya naman po ang nakikipag-away, hindi naman yung Kongreso. Siya ang nang-aaway. War freak nga eh. Parang wala na siya sa katinuan. Imagine, a former president encouraging the people for civil disobedience. People power. Ano mangyayari kung hindi magbabayad ng buwis? Siyempre magugustuhan nyo ng tao na hindi sila magbayad ng buwis. But then again, legal ba to?
Sino ang susunod sa panawagang ito? Kumbaga, sino ang kakasa? Na once na hindi po tayo nagbayad ng buwis, ay makakasuhan tayo. 'Di ba? Kaya sino bang ulol? Sinong gago ang makikinig dito sa panawagang ito? Unang-una, kumbaga who are you to say so? Sino ka? Former president, yes. But, bakit ka nang babato? Di ba sabi ni Kristo, yung walang kasalanan ang unang bumato. Malinis ka ba? Duterte? Malinis ba kayo? Kayong pamilya? At pati na yung mga kampon mo. How dare you to challenge the Congress and all the politicians to open their accounts? Para daw makita ng taong bayan kung saan ginagasta yung pera na galing sa kaban ng bayan. Na para bang akala mo wala siyang bahid. Hello? Sino ka? Sino ka para maghamon ng isang bagay na ikaw mismo hindi mo nga makayang gawin? Gusto mong ipa-account sa COA, eh yung COA nga wala kang tiwala doon. Di ba nung panahon mo, nung hinihingian ka ng saln, hinihingian ka ng yung kung ano hinihingi mo ngayon, ayaw mo magpa-audit, minumura mo pa nga ang COA, di ba? Wala kang respeto sa COA. Sabi mo, wala yan. At nang-uudyo ka pa sa mga kasamahan mo na mga politiko na huwag magpa-audit. See? Anong klaseng pangulo? Anong klaseng utak ng pangulo? Yan. Ikaw na pangulo, na ikaw nga dapat ang magpapakita. Kumbaga, ikaw ang dapat na huwaran, modelo ng bawat politiko at bawat Pilipino. Pero ikaw pa itong nagli-lead sa lahat na magtago ng pera. Huwag magpa-audit. Huwag ilalabas ang saln at huwag magbayad ng buwis. Naniniwala po ba kayo mga kababayan na itong taong ito, itong buong pamilyang ito ay nagbabayad sila ng buwis?
Itong hinihingi niya ngayon, mga kababayan, itong hinihingi ni Duterte sa ngayon, na gawin ng mga kababayan natin, na buong sambayanan, ito yung bagay na ayaw niya nga gawin noong panahon niya. And even now, okay, sige. Sige, pagbigyan natin mga kababayan. Dinidare niya, lalo na dito ang talaga pinag-initan niya, is si Martin Romualdez. Pero, kunwari, si Martin Romualdez at mga members of Congress, pero sa totoo lang, hindi lang niya madiretsa na pati si Bongbong Marcos, pamilya ni Bongbong Marcos, asawa ni Bongbong Marcos, lahat ipa-audit. Well, why not, Mr. President? Pero, kung sino po yung naghamon, siya ang mauna. Fair enough? Yamang kayo po ang naghahamon, okay, sige, magbukasan tayo ng mga accounts natin, ng mga saln natin. Magpa-audit tayong lahat. Pero mauna kayo. Kasi alam namin, tuso ka eh. Mamaya naglabasan ng, kung kailan nakapaglabas na ng nauto mo, kumbaga, mahilig ka mang uto eh. Magaling ka mang uto, mambudol. Di ba? Mamaya, nagsipaglabas na ng kani-kanilang mga itinatagong mga assets, pero sa bandang huli, siya hindi naman maglalabas o di tatawanan ka lang. Kaya mas maganda po, i-call nyo po kayo lahat ng mga politiko. Pero siya muna. Siya, hindi lang siya. Siya, yung mga anak niya, lalo na si VP Sara, yung mga anak niyang politiko, si Baste, si Pulong, pati yung mga asawa niya, mga anak niya. Kasi nangyayari pag po na nanggagamit ng dummy account, dummy depositor. What if ipinangalan sa mga anak? Mga ibang kamag-anak. Kaya buksan lahat ang mga accounts ng Duterte clan. Yan muna, doon muna tayo. And then after that, o sige, sumunod na yung lahat. Bukod sa Pharmally, sa yung anomalya sa mga order ng DepEd na mga laptops, oversized laptops, at kung ano-ano pa. Yung mga binili na mga PPE, yung mga Mga bakuna noong panahon ng COVID, everything. Sige. Di ba nakakatuwa yun? Madidiscover natin mga kababayan kung gaano kalaki ang pera ng Pilipinas. Na sila-sila lang pala ang nakakaalam. But, ito pong nanghahamon, siya muna po ang maglabas ng kanyang mga assets. Di ba? Fair lang yun. Kaysa naman mamaya ay papaglalabasin mo si Martin Romualdez, si Bongbong Marcos, at lahat-lahat na, pagkatapos itatawanan mo lang sila dahil nauto mo. Di ba? Di ba, mga politicians? Magsalita ito parang akala mo eh. Ngayon ang dider ka na magpa-audit yung mga pinag-iinitan mo. Samantalang ikaw, ni ayaw, hindi mo, ayaw mo pa-audit. Porke hindi ka napagbigyan yung hinihingi ng anak mo na 650 million every year, na confidential fund na very questionable. Porke hindi napagbigyan kasi hindi niya nga napabilib, hindi niya nakumbinse yung mga mambabatas. Dahil hindi na maipaliwanag kung saan dinala, kung paano nilunok yung 125 million. O. Tapos ngayon kung ano-anong mga sinasabi na kesyo ginasta sa mga seminar, sa mga field trip. Saan ang field trip? Saan ang seminar? Kailan? Eh, nawala yung pera, yung 125 million, nawala yun nung December, from December 13 hanggang katapusan. May nag-seminar ba nung mga time na yun? Eh, Christmas season yun eh. Nakabakasyon nga kayo. Di ba? Kaya, puro palusot po itong matandang ito. Puro palusot. Buking na buking naman. Masyadong nagiinit itong matandang ito porke hindi napagbigyan yung anak niya sa confidential fund. Kumbaga, bulilyaso. Bulilyaso yung mga plano na peperahan yung Philippine government 650 million a year times 5 years. Baka tumaas pa. Para ano? Presidential Fund for 2028.
Nabuking, bulilyaso. Kasi gusto ninyong gawing Davao yung buong Pilipinas. Kala niyo makakalusot kayo, ha? Sa Davao lusot kayo kasi kayo ang may hawak-hawak niyo sa leeg yung Davao. Yun yung kingdom ninyo eh. Your kingdom. Tapos gusto niyo gawing kingdom yung Pilipinas. Eh kaso, maraming mga ano dito eh. Tapos ngayon galit na galit. Napaghahalata ang pagkagahangan sa pera, mga kababayan. Hindi lang napagbigyan. Heto umuusok ang tenga, ang ilong, bunganga. Parang dragon. Tapos ngayon, nanghahamon ng people power. O kayo, sino makikinig dyan? Sino po sa inyo ang kakasa? Subukan nga. Sige nga. Malaman natin yan sa by April pa naman eh. April next year. March ba o April? April. Yung last days of filing income tax returns. Doon pa natin yun malalaman eh. By then, nakakatawa. Opo, nakakatawa na po itong matandang ito. Sa totoo lang, Manong Digong, pinagtatawanan na po kayo. Hindi na kayo natutuwa lang naman sa inyo yung mga taga-SMNI. At yung mga alipores nyo, kayo-kayo lang naman eh. Yung mga kabig nyo. Pero kami, buking na buking na kayo. Di ba mga katribo? Hanggang dito na lamang po at thank you for watching and see you in my next vlogs. Peace!